Hi guys, kakatapos ko lang mag-half bath. You know naman na pag once na uh, lunch or afternoon, nag-half bath lang ako. Tapos sa gabi talaga ako nag, uh, nagliligo ng buhok and ng scrub-scrub. Ganun ako. So, alam nyo guys, may nakita ko kanina sa page. And sa group pala to. May katanungan doon. Babasahin ko guys, and then magbibigay tayo mga thoughts about this. Ito yung tanong niya guys. Tanong ko lang para ito sa mga kalalakihan kung meron dito sa group. Lahat ba ng lalaki ay gustong-gusto na bini-B J? Kung oo, bakit? Anong rason? Sagutin natin yan. Ay, mga gusto niyo yung mga topic, diba? Aba, syempre naman, pag sinabing B J, diba? Nangunguna lalaki dyan. Lahat, lahat ng lalaki gusto yan. Ayun ang mga pinaka-favorite nila. Pag sinabing buko juice. Pag sabing B J, paborito na yan. Talagang, yung iba, alam nyo, yung iba, nagmamakaawa pa para gawin yan sa kanila. Pero kung napatapat ka sa babae, girlfriend mo, asawa mo, ka-live-in mo, or yung tipong, you know, girlfriend mo na hindi marunong gumanyan or ayaw kasi nandidiri, sad to say, wala kang magagawa kundi tanggapin mo yon kasi hindi sila open sa ganun. Lagi ko yung sinasabi sa inyo, lagi ko yung tinatopic na lahat, hindi lahat, hindi pala, hindi pala lahat ng babae is open sa ganyan. Kasi yung iba talaga, tulad ng mga lalaki, di ba, merong hindi nagda-down there kasi nandidiri. Di ba? Nandidiri kasi yung itsura, yung lasa, pag naiisip nila parang, hindi, nandidiri nga. Ganon din sa mga babae. Kasi syempre, mas nakakadiri yung sa lalaki. Kasi syempre, di ba, hanggang dito, aabot dito yun, no? Susubo mo, parang kang humubo ng talong, di ba? So, pag napatapat ka sa ganong girlfriend, wala kang ibang gagawin, kundi tanggapin mo. Pero, ito ang sabihin ko sa inyo, lahat, lahat, lahat ng lalaki, ayan ang pinaka-most requested, most requested na gawain sa kanilang mga babae. Sa kanilang mga kasama. Sabihin nyo sa akin kung may lalaki. Okay? Kung may kilala kayong lalaki na ayaw niyan. Sabihin nyo sa akin kasi kung may kilala kayong ganun lalaki, malamang wala yan. Pero, putulin nyo man yung mga aking daliri, putulin nyo man ang aking mga daliri, walang lalaki na may ayaw kay B J. Lahat yan. At ang rason kung bakit, kasi mas satisfied. Mas masarap.
Makikita nyo. Makikita nyo naman sa reaction ng lalaki, di ba, pag sa ginagawa yun, mas satisfied sa kanilang pakiramdam, mas fulfilling, di ba? Ang dami kong tigyawat. Mas fulfilling sa kanilang pakiramdam yun. Kasi nasasagad, iba yung texture ng ating bibig, dila. Tapos pag umabot pa dito sa throat, iba din yung pakiramdam. Ganun lang yun. Kaya di ba yung iba, mas gusto na tumatinatapos gamit sa ating bibig kesa dun sa baba. Oy, totoo yan. May iba, may mangilan-ngilan. May mga ganyan, di ba? Na mas gusto na natatapos sila sa pag natatapos sila pag nasubo-subo. Kasi mas, you know, inungudngad, nadidiin, and <laughs> mas ganon, yung parang na ano, basta yun, alam niyo naman yun, di ba? Nahihigop. Ayun ang gusto nila, yung nahihigop, nahihigpitan. Kasi di ba, sabi nila, mas gusto nila yung tipong, um, parang, ano to, nasa sak, sak, suction, ayun. Iba yung pakiramdam pag once na nasa suction, suction, suction. Yun, yung parang hinihigop, nahihigpitan, which is, alam niyo na kung paano gawin. Unlike sa ating mga kipal na okay din, okay din naman, pero mas iba talaga pag once na gamit ang bibig. Iba din talaga ang nagagawa ng bibig. Okay? Ayun na naman guys, wala namang ibang explanation dyan kung uh, sa tanong na lahat ba ng lalaki ay gusto ng B J. Lahat yan. Walang zero, walang lalaki na ayaw niya. Kasi kung papanoorin nyo lahat, lahat ng sites, lahat is ganun ang ginagawa. Hindi ka pwedeng, hindi pwedeng ma, hindi pwedeng matapos yung clips na yon or yung video na yon na walang ganon. Lalo pag love mo yung lalaki. Lalo pag love mo yung lalaki, gagawin mo talaga yun. Diba? Give and take lang yun. So, ayun lang guys. Thank you for watching.